lawayo tan tulong na way na Oh website no oh maul pa Kunas kunas smartphone oh Yeah no dito oh Slip na jan slip na Slip na jan Dahil dyan yung ipis. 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 Ayan ka, Jimal. Ako nagwawalis. Ayan siya, o. Oh. Nagwawalis din siya ka, Jimal. Oh. Ayan ka, Jimal, o. Oh. Nagwawalis siya. Oh, oh, oh! Natin pa na! Oh! Careful! Ayan, walis, walis. Yeah, yes, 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 yeah, yeah, yes, yes, what is? Yeah, yes, no, what is yes, Oh, what is? Oh, oh, yes, oh, yes, yeah, Oh, oh what is? Here we go. man. Oh, tayo, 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 tayo. Oh, walis ah. Oh. Walis. Mm -hmm. Kasi siya, ano? Oh. No, no, ano? Mm -hmm. Dito lang, dito lang. Dali na, oh. Mm -hmm. Walis na, oh, walis. Ay, busy-busy sa kanina, oh.

kita ada aja ada oh you know ada oh you know, ada hai si ada si ada, si ada. itu, itu, itu sa iyo, oh, oh, mami, oh, balis, oh. Hmm. oh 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 o, o, oh hmm baliso, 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 ay, baliso, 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 to

Ye, isi mok

aman doarisariuta oh. simani kita batau batitul patula gubutkala bahasaacak main labanus, sa sibuyas, kamatis, Bawa at doya. Sa kayigid-igid, marami ang ingat. I have two hands, the left and the right. Oh, me a fine, so clean and bright. Clap things, so three one two three the little hands i go to see i have two hands the left and the right all me are eyes so clean and bright clapping softly one two three Good to see. One little, two little, three little engine, Four little, five little, six little angels. Seven little, eight little, nine little angels. Ten little angels.

Quedarme admirando cuando te ve usted. Ay, qué piecitos gorditos me dan ganas de morder. Voy a soplar tu pancita, ay, cuánto te quiero a usted. Ay, qué cosita tan linda es mi bebé. Solo sé quedarme admirando cuando te ve. Where's Ate? Where's Ate? Sila sila Ate! Ba! Uy! huwag. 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 huwag oh. Laki. Tapos na mulaklak pa siya ka Jimar, oh. Ayyan. Yan yung bulaklak niya ka Jimar, oh. Ayyan ang bulaklak niya. Ayyan ang bulaklak niya. Pinuntahan ng pinupuntahan ng ibon niya ka Jimar. Dalawang ibon ang pumupunta diyan. Kasi matubig yan kasi mare. Ang laki ng ano, ano, ang laki ng mutak. Aloe vera yan ka no? Ayan, no? Hindi ko alam kung mamumulaklak ulit ito kasi mayroong balon dito ka ano, o oh, tumubuan. Zion, Zion, Zion Palo Vera. Sa paso, sa paso lang to, Kajimar. Sa paso lang to, namulaklak at kami. tapos ito kajiman ito din namumulaklak din ito kajiman ito nakikita ah, na po ng bulaklak itong ganda ang bango pa yan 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 yung mga apo ko yung mga makukulit na apo oo gumayas yung maliit <laughs> Maya, sa ako kajiman. Ako naman ang ginagnat. Patapos yung dalawa, tatlo. Oh. Yan, okay na siya. Oh. Maganda na mood niya. Oh. na siya ng ano, biswi. <laughs> Ayan.